Ayan mga kaibigan, no? So samahan niyo ako sa aking journey, sa aking pagpapa-opera ng ating aortic valve replacement, no? So hinihintay ko lang na magkaroon tayo ng sapat na halaga para makakuha natin yung hinihingi na bayad para sa operasyon, mga kaibigan, no? So ngayon mga kaibigan, isishare ko sa inyo kung paano ko nakuha itong ating PWD ID, no? So pumasok tayo sa Republic Act 10747, mga kaibigan, no? So ito yung disability para sa person with disability ID, no? Kakailanganin natin to lalong-lalo na sa ating mga diabetic, yung mga talagang naapektuhan yung physical na sa katawan, no? Ako sa kaso ko ay nahirapan talaga ako, mabilis mapagod, no? Dahil nga sa ating problema sa puso. Hindi tayo makapag-concentrate ng ating mga gagawin dahil nga sa karamdaman na to, no? Apektado talaga pagsalita, paglalakad, pagkilos, konting galaw-galaw lang, masakit talaga sa dibdib mga kaibigan, no? Dahil nga sa ating problema sa puso. So minabuti ko na kumuha muna ng PWD ID, no? Nakuha natin sa munisipyo. Ayan. So una kong pinuntahan ay pumunta ako sa DSWD at nagpaalam na kung pupwede ako makakuha ng PWD ID. Ayan. So binigyan ako ng information na kailangan ay pumunta muna tayo doon sa Rural Health Center, no? Dala-dala ang ating mga document na nagpapatunay na tayo ay may karamdaman, mga kaibigan. So hirap talaga ako magsalita. <laughs> Mapagod talaga tayo, no? So yun talaga ang sistema ng ating karamdaman. Pero pag hindi naman masyadong umatake, mabigat lang sa dibdib, hindi naman ganun kasakit. Yun nga lang ang problema pag umatake talaga. Pero sooner or later ay magpapa-schedule na rin tayo, no? Pa-shout out muna kay Jerry Ebin Gallardo 5916. Sabi niya, hello po kuya, matagal niyo na po akong subscriber. Please get well soon. Paano po makapadala po sa inyo sa GCash niyo po, please. Ayan, so maraming salamat kay Sir Jerry, no? Sa iyong tulong na ipapaabot sa iyo. Ilalagay ko lang po dyan sa description, no, para maipadala niyo po. At ngayon pa lang ay nagpapasalamat na po ako sa inyo. Thank you very much and God bless you. So sa ngayon mga kaibigan, ito po yung nangyari at pagdating natin doon sa doktor ay inexamine tayo, physical, kung ano talaga yung problema at tiningnan yung mga existing laboratory. So at yun, at napirmahan yung document na kailangan at bumalik ako doon sa DSWD office at yun, isang araw lang hintay natin, nabigyan na tayo ng PWD ID mga kaibigan, no? So Ito po ay malaking tulong tulad sa ating may mga karamdaman na nagmi-maintain, no? Sa akin kasi ay ang maintenance talaga natin ay gamot. So 20% talaga ang binibigay na discount basta dala-dala mo yung resibo, mga kaibigan. Hindi na kailangan ng booklet sa ngayon, basta may resibo ka lang na o resita ka lang galing sa doktor, ay binibigyan ka na kaagad automatic. Hindi, no, wala ka ng pila na dadaanan, automatic ay bibigyan ka ng 20% na discount, no, pagka mayroon ka nito, mga kaibigan. Ganon din sa travel, sa mga restaurant, mga kaibigan, malaking tulong din po ito, no, at 20% discount pa rin. At sa mga grocery ay may 5% discount. At sa iba pang mga benefits, no, tulad ng mga libreng parking, lalong-lalo na kung sa lugar ninyo ay maraming binibigay na benefits ang munisipyo, no? Libreng parking, libreng sine, manood ng sine. So marami po talaga ang benepisyo nito. At yung mahalaga nito, hindi ka na magpipila, no? Dahil nga siyempre may karamdaman ka na, so dire-diretso ka na kaagad sa, hindi ka na dadaan sa pila. So napakahalaga po, mga kaibigan, na makuha mo ang PWD ID kung ikaw ay qualified, no? So bisitahin mo lang yung Republic Act 10747 dahil yun ang magbibigay sa'yo ng ideya kung magkwa-qualified ka, no? So yun lang naman ang mga kailangan. Kailangan mayroon kang mga ebidensya or magpapa-laboratory ka rin dyan sa inyong rural health unit kung mayroon silang mga laboratory facilities, mga kaibigan, okay? So maraming salamat at sana samahan niyo ako sa ating journey, no? Gagawin natin so yung mga kailangan para makaipon tayo ng sapat na halaga, no? Alam ko rin na hindi naman tayo pababayaan ng Panginoon at alam ko sa tulong ninyo, kahit sa anong paraan, panalangin, pinansyal, so kailangan ko talaga ngayon ang tulong ninyo, no? Lalong-lalo na sa panalangin, mga kaibigan. Alam ko namang pare-parehas tayong may nararamdaman doon sa mga nakakaluwag-luwag, mga kaibigan. Naniniwala ako na ang Diyos ang bahalang magbigay sa inyo ng blessing, no? So, sana ay matagumpay na operasyon ang mangyari sa atin, mga kaibigan. So, patuloy lang po ako sa aking gagawing pagbablog dahil alam ko gusto kong i-share dito, no, yung mga pagdadaanan ko sa aking haharaping pagsubok na ito. Dahil hindi lang naman ako nag-iisa at marami dyan ay nakakaranas din ng ganitong karamdaman, mga kaibigan. At sa mga hindi pa nadadiagnose at may nararamdaman na, wag na po kayong mag-atubili. Pumunta na po kayo sa pinakamalapit ninyong doktor sa puso at magpa-2D echo na kayo dahil doon sa 2D echo nakikita talaga kung ano ang problema.
ng iyong puso, mga kaibigan, no? Kasi habang tumatagal, naramdaman ko ito nung una, kunti-kunti lang yung hingal ko. Pero sa ngayon, kahit sa pagsasalita, talagang hingal ako, mga kaibigan, okay? So, patuloy lang po ako sa pagbibigay ng update sa inyo ng ating nararamdaman at isi-share ko sa inyo kung ano ang ating mga gagawin, no? Para mapagtagumpayan natin itong mga pagsubok na ito, mga kaibigan. Kasi sa nakikita ko, mga kaibigan, talagang mahaba yung biyak sa dibdib, no? Para mapalitan yung balbula, no? At ilang linggo din tayong magpapahinga o talagang buwan, minsan taon pa rin para makarecover, mga kaibigan, okay? So depende sa pagtanggap ng ating katawan sa pagbabago ng ating sistema. Pero naniniwala ko na sa tulong ng inyong mga panalangin o iba-ibang paraan ng pagtulong ay matatagumpayan natin ang problema ng bawat isa, mga kaibigan.